Ayan, isang mapagpala at malamig na araw sa ating lahat, mga kapatid. Masaya po ako dahil umulan po kagabi hanggang sa ngayon. Ayan, makulimlim at maambon. May pakunti-kunting ulan dito sa aking area. At salamat sa Diyos dahil, ayun, hindi po mamamatay yung mga halaman. At salamat sa Diyos, yung panahon natin ngayon is hindi masyadong mainit. Kumbaga, mainit pero hindi mahabang buwan yung init talaga kumpara noong nakaraang taon, dahil noong nakaraang taon talagang nangamatay o namatay po yung mga halaman dito. Yung mga saging, patay po talaga. Pero sa ngayon, ayan, umulan kagabi. Tapos hanggang sa ngayon nga, kaya masaya po ako dahil ayun, yung saging na yon, yung namumunga, dalawang puno. At posible po na mapapakinabangan talaga yung dalawa. Dahil dati, namatay po talaga yung puno na yun. At sa ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung update ng aking pabuhan. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Kahit malakas yung ulan kagabi, mga kapatid, parang, ayun, yung pinakaibabaw na portion lamang po ng lupa yung nabasa dahil tuyo, tuyo po talaga. Ito po yung aking mga pabo sa ngayon. Ayan, binigyan ko po ng kamatis. So, yung kamatis, kinakain rin nila. Hindi ko na lamang po hinahalo doon sa ginigiling ko kasi marami po yung nakukuha ko eh. Ayan, salamat sa Diyos dahil sa awa tulong ng Diyos, sa pagpapatuloy ko po na marami na po akong nakikilala doon sa palengke, is marami na po yung nagbibigay sa akin ng mga patapon na nila ng mga gulay at mga prutas. At ayun, napakalaking bagay po yan na nagagawa dito sa aking pagpapabo. Dahil hindi na ako nangunguha ng kangkong doon sa maputik na area. Minsan malalim pa. Sa ngayon, kinukuha ko na lamang po, nakalagay na sa sako, kinakarga ko na lamang sa aking motorsiklo. At napakalaking bagay dahil libre. Ayun, nagbibigay na lang ako paminsan-minsan sa kanila ng makatay. Yan po, isang sakong gulay. Tapos sa kabila, ayan, isang sako ang nilagyan pero hindi po puno ha. Ito yung kulay white, kardaba na saging, tapos gulay rin yung nasa red. At ito yung sapal ng taho. Isang dala lang po lang yan, mga kapatid. Tapos yan, sapal ng niyog. At salamat sa Diyos, nagkataon rin, mga kapatid, na nagkaroon ako ng access doon po sa sinasabi ko dati sa inyo na planta na gumagawa po ng harina. So yung kanilang waste, mga kapatid, Nakakuha po ako. So, hindi po masyadong marami muna yung aking binili. Bumili muna ako sa kanila ng 830 kilogram. So, yun lang muna. Sampling. So, marami pong klase yung waste nila doon eh. Mayroon po sila ditong parang darak. Pero isang sako lang po yung dinala ko. Ganito po yung hitsura. Pwede ring ihalo sa kanilang patuka. Ayan o. Ayan, parang may mga bigas-bigas. So, ayun. Tapos yung trigo nga, napakalaking bagay dahil kung nakikita nyo po, nabasa nga ito ng ulan kagabi. Kanila pong kinakain, binabalik-balikan nila. Nagre-refill na lamang po ako dyan mga kapatid. At pangatlong bisis na yan eh, na naglagay ako dyan. So, nauubos naman. Kaya lang, kailangan pa po talaga na sanayin sila. So, yung mga sisiw, sinisanay ko na po. At kumakain naman sila. Ibig sabihin nun, kapag nailapag ko na po yun dito sa ground, kapag makakakita sila ng ganyan, matik na yan. So, ganyan lang po yung paraan sa pagsanay. So, malaking bagay na po yun mga kapatid dahil kung kukunti lang po yung maibigay ko sa kanila, may backup. Ayan, kung hindi sapat, ito yung pupuno. Ganun lang kasimple. Pero ayun, mayroon naman po doong gilingan. Hindi ko pala naipakita sa inyo. Hindi pa lang tapos mga kapatid kasi kulang pa ng makina. Ito. Ayan, makalat pa mga kapatid kasi dito ko po ilalagay yan eh. Ayan, kulang pa po talaga sa time para gawan ng paraan. Bali, ito po yung magiging gilingan ng trigo. Kailangan pa po yung maalikabok yun mga kapatid, yung waste, maalikabok. Pwede pang pahanginan. Tapos ipapadaan dito para mapino. Ito naman yung adjuster. Kaya lang, ang nabili ko na gilingan is kulang pa po ng motor. Sakto naman dahil dalawa po yung motor ng aking shredder. Ayun po yung aking shredder mga kapatid oh. Ayan. So, nasira yung isang bearing. Ngayon, bumili ako ng isang motor. Kaya't dalawa na. Pero nasira na naman yung isang motor, nabiak yung bearing. Kailangan pang bilhan ng bearing. So yan po, yun po yung naisip ko na gagamitin dito. Pero ayun, pa unti-unti lang at awa tulong ng Diyos, makapagpatuloy sa pagpapabo at makadeliver ng mga litsong pabo sa ating mga customer. <laughs> Ayan, yan po yung ating target talaga, yung pang meat type mga kapatid. Kasi nga, mas marami yung consumer kaysa mga nagpa-farm po ng pabo. Kaya yun po yung ating ita-target talaga, yung mga consumer. Dahil kung yung mga nag-aalaga lang po ng pabo yung ating ita-target, mangilan-ngilan lang po yan mga kapatid. Ayan. Yan po yung aking brood rested sa loob. Tapos ito yung mga upgraded na pwede nang ikatay, mga breeder, naghalo-halo na po mga kapatid. Ayan.
Tapos, pakita ko sa inyo dito, may maganda ako dito mga semi-pure o hybrid. Ito po yung classification ng aking hybrid dito. Ito po yung semi-pure. Pero hybrid lang po yung ito-term natin sa kanila. Hybrid turkey. Ang ganda oh. Ayan. May 5 piraso dito mga kapatid. Iba talaga pag mataas-taas yung dugo ng pagiging brood-breasted. Kasi nga anak ito ni Blackbird, yung lalaki na si Blackbird. Tapos yung inahin na nanay nito is yung kulay white po na hybrid. At nakikita ko maganda, ayos. Pwedeng pang materialis talaga para ayun nga, para sa pang meat type natin na target. Tapos yung isa, brood-breasted po yan. Binukod ko po talaga yan, nag-iisa para pandagdag yan na ayun, hindi po tayo mag-iwan talaga, kukuha po tayo ng pangmaterialis. Nang sa ganon is mayroon po tayo magamit sa darating na mga araw. Tapos yung mga gansa ko po, ibinukod ko na dito. Ayan, pinagsama ko na po yung tatlong breeder. Tapos dalawang breeder, tapos ito tatlong binatilyo at dumalaga. Ito po yun. So ibig sabihin dito mga kapatid, may available po tayo dito na tatlo, dalawang lalaki at isang babae. Sa gustong mag-avail. Sa gusto lang naman mag-avail. Ayan, maulan po talaga mga kapatid. Sana tuloy-tuloy na ito. Or mas maganda sana kung gabi lang uulan. Para tuyo yung ating pabuhan pag araw. Pero dito sa amin, hindi naman talaga masyadong maulan. May time po na maulan, pero mas mataas yung time ng tag-init. Tapos na kasi yung summer season. So, itong mga mga buwan na ito mga kapatid, May, June, so, iwan ko lang. Lately kasi, nung mga karaang mga taon, 2 taon, ito po yung nakita ko po na kukunti lang po yung nakukulikta kong itlog. May, June, ayun, yung May at saka June talaga. Kasi nga, by July dapat, yun po yung pinag-aaralan ko dati, dapat mga by July, yung mga sisiw na mapoproduce nun is hindi ko ibibinta. Kasi sakto po yun para pagdating ng December is dumalaga at binatilyo. Kaya lang yung nangyari nung nakaraang mga taon, Napansin ko na bibihira lang po na may nangitlog sa aking mga inahin. So ngayon, pag-aaralan ko uli kung ano kaya ang dahilan or reality ba talaga o yan po yung nangyayari ng pabo sa buwan ng May at saka June is kukunti lang po yung naproproduce na mga itlog. Iwan ko lang sa ngayon. Pero dati, mga 2 taon, 3, yun po yung naobserbaran ko. Kasi pinaka-season talaga ng pagpapabo is yun pong buwan ng December, mga kapatid. Talagang nagkakaubusan po ng supply na pangkatay sa buwan na yan. Ayan. Kasi marami na pong tumatangkilik ng mga pabo. Salamat po sa Diyos at yan po yung nangyayari sa market ng pabo ngayon na marami na pong tumatangkilik. Ayan. Kaya lang, mostly na nagiging problema sa pag-aalaga ng pabo is patungkol po sa patuka, mga kapatid. Ayan. So, kailangan talaga na i-grind, gawa ng paraan na sa ganun is makapagbigay po tayo ng kanilang pagkain. Dahil kung iaasa lang natin lahat sa feeds talaga, ayun, kung kumita man, hindi masyadong malaki. Liban na lang siguro kung ang iyong inaalagaan is ito po mga mamahaling pabo. Ayan, gaya niyang mga broad-breasted kasi yan po yung isa sa mahal ngayon. Bourbon red, broad-breasted, yan po yung isa sa mahal ngayon. Pero ganun nga, yung market naman yan is doon po sa mga breeder lang po. Kasi pag yan naman po yung ibibenta natin sa market, mga sobrang malalaki na po sila, mga kapatid. Hindi na po affordable talaga ng mga kapwa natin. Kasi for example, yan 15 kilos, 16 kilos na siguro yan ngayon. 16 kilos, bibenta natin yan sa tig 400. Ano na? Nasa 6,000. So pag ililitson, ayun, mostly kasi talaga na hinahanap ng mga nagpapalitson is yun pong tumitimbang po ng 6 to 4 kilogram, 4 kilograms. Ayun po yung pinaka-demand talaga na timbang. So pag ganong timbang po yung ating pagbabasihan, swak na swak po itong mga upgraded. Ayan. Kasi yung 4 months nito, tumitimbang na po ng 4 kilos. 4 months pa lang, pwede nang mailitson. Yan po yung kagandahan kumpara po natin sa mga maliliit na klase ng pabo.
Na yung kaunting update mga kapatid, salamat po sa Diyos. Ayun, dahil nagkaroon po ako ng access para makakuha ng bagaso. Oh, hindi bagaso, yung trigo. Kasi nga, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo kanina, yung bagaso ngayon doon sa pinagkukunan namin is nagkakaubusan na po mga kapatid. Mga ilang linggo na po na wala silang stock. So yung ibang mga gumagamit ng bagaso, talagang namumroblema na po sila kung saan sila kukuha. At salamat sa Diyos dahil sa pagkakataong ito, ako, hindi po ako, parang hindi ako apektado doon na wala ng supply yung bagaso kasi mayroon akong trigo. <laughs> Ayan, salamat po sa Diyos. So yan muna yung kaunting update mga kapatid patungkol po dito sa aking pagpapabo. Ayan, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lagi nyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!